Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Para po sa kapakanan ng mga nanonood. Sir, binanggit ko na sa inyo to, pero mas maganda, Sir Jasper, galing sa inyo. Paujin, Orca, Maharlika Express Cargo, Cebu Express Cargo, Cotabato Express Cargo, saka Luzon Cargo. Can you confirm under yan ng TAG?
Sir, I can confirm na sila ang kumukuha daw sa mga balikbayan boxes sa Kuwait. Marami pa sila, sir. Marami. Maraming pangalan ang ginagamit nila. In fact, nung sumulat kami sa embassy sa Kuwait, we listed the names of the... Sir, we listed the names yung mga ginagamit nila na balikbayan operators, quote unquote.
Bicol. Oh. Okay. Pero sir, ano yun ah? Sir, paliwanag mo nga sa amin. So, you're not the sole partner of TAG, but rather, may iba silang decon, yung mga binanggit ko.
Sir, may iba silang ginagamit maybe na pangalan sa Kuwait.
Okay. So, ito yung sir, yung mga binanggit ko.
Correct, sir.
Kumbaga, under TAG Cargo sila.
Correct, sir.
Ah, okay. Parang ano sir, sanga-sanga.